Sama po tayo sa Baguio, para masaya. Ah, <laughs> Ed Pau. Uh -huh. Normez po, kasama Normez. Hmm. John Carr in Baguio. Oo nga po, tandaan niyo pa po dati, no? Ed Pau daw. Si Pau di pa siya sure si Pau po mga kasama kasi. May pasok. Iba po kasi ang higpit sa Ateneo. Diba po ang hipit ng attendance niyo? Unlike dito, mag-send ka ng letter or, may mga online class kasi dito pa eh. Sa Ateneo parang wala na. Diba, natatandaan ko yung shoot ng, ano doon, jump car sa Baguio, grabe. Napakabilis ng panahon, isang taon na pala yun. Diba? Ayan So kung matuloy man makasama yung tatlong ano maganda po yun kasi kung matagal tayo doon ng uh, ilang araw hindi kada araw ibang love team yung shoot natin di ba So hindi siya ano iba-iba araw-araw Ashley opo invite ko po si Ashley dahil batch sa kasi uh, si Inkit Ayan. Jump car and bass Ayan, sayang O nga, at po nga sana Maganda rin sana <sniffs> yan, Isa at si Ron po kasama sa K-Boys Ayan, di pa po, po natin alam kung sino po kasama sa K-Boys May kasama pong batch 2 yung in-invite in ko ni kuya. <laughs> Ayan. Shout out po sa lahat na nanonood. 4,000. 4,444. Ayan. Dr. Love. Huwag naisama. Huwag naisama car at Pau. danjoy Grabe guys, ang head Pau guys. Woo. Ah, grabe guys. Ah. FC confirm na rap. Opo, sana oh. sumama sa si si wifey ano. Para naman makapag-shoot sila sa Baguio. Yan, danjoy Ayan. Ay, grabe. road mamaya po may cedros po tayo. Sa mga nagabang po ng uh, cedros Mamaya po, may cedros po. Sabi ni sa bagay buong What? Grabe. Oh my. Ayan. Ashley Norman. Ashley Norman daw. Paya ka ba, Norms? Maka magselo si Grace. Paya ka, Grace? Si Ashley at Norman. Parang nasaktan ka, ah. Ay, grabe. Chumcar and Baguio malak novela. Ay, grabe yun. Naalala ko yun. Parang k-drama nga. Grabe. Lamig nun. Nag-ano sila eh. Nagbangka. Kasama po ba car? Opo, in-invite ko po si Carla and not sure pa kung ano siya, sila, kung uh, makakasama. Ako na, coach. Last. Ha? Huh? Grace. Oh. Shoutout ka muna dyan. Oh, okay, shoutout po. Kasama pa si Dara? Ay, hindi po makalingap. Hindi po kasama si Dara sa bagyo. Doon umami si Jomar na crush. Ay, grabe. Sino kaya sunod na amin? <laughs> Ay, grabe guys. Kuya Rab, may pa-dinner mamayang, ang Etsy. Talaga ba? Sino nagsabing may pa-dinner? Etsy in Baguio. Etsy in Baguio kung saan nagsimula. Grabe guys. Hashtag Etsy in Baguio. <laughs> Hashtag kung saan nagsimula Grabe ang hashtag natin guys Kung saan nagsimula Grabe Yes po, invite ko si Joy Edsy na ang susunod na amin Matagal na pong umamin ang Edsy guys Jay Brad Ashley Obo, ano ba? Norman Ashley o Jbrad Ashley? O oh, sige. 1 Norman Ashley, 2 Jbrad Ashley. Sige nga. 1 Norman Ashley, 2 Jbrad Ashley. Ay, ito daw. Jibrad daw, oh. Jibrad Ashley daw, guys. Marami guys. Ano next coach? Ah sige. Jaybrad Ashley daw yan ba si Jaybrad? Ah kaya pala Jaybrad at Ashley ayaw nilang masaktan si Grace. Kaya pala. Normies lang daw ay. Eh. Kaya pala. Ako na coach? Bro, magano? Shoutout ko muna, bro. to Yan, shoutout po, mga kalingap. <laughs> Sa inyong lahat. Tama po, ah... Uh, and, uh, ah... Yeah? Ashley. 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 si Grace po, mga kalingap. Nakasaktan, nakasaktan. pag <laughs> Hindi. <laughs> Uy, nasasaktan daw pa si Grace. Normies lang daw. <laughs> Press 2. Ay, dami. Normies lang tayo. Normies lang. Normies Normis tayo, guys. Timbungal. <laughs> ano maganda, Grace? Timbungal o Timbungal? Ano maganda ang pangalan <laughs> Hindi, diba, mapapustiso na natin sila guys Mapustiso na yan, yung normies Abangan nyo po yan Pustiso date <laughs> Abangan nila ang date pustiso date po Ng Norman and Grace Ayan Team